May mangayo og kuan. Mangayo og kamuting kahoy si kuya. Akong kuag video kay akong kuanon ipap madakop.
Silingan naman, silingan naman ta diri Radyo pud ko. Namang amigo ko na ako niabot gikan kuan ba?
Hagi ka na.
Dito sa kuan, ito na silba.
Ay kani oh.
Oo, kanang gwapon nga tao.
Ah.
Ay, pukuk sige picture kay makita na naman. Ah.
Mahalin kag samot.
Ah. Amigo gud ta. Asa atong kuan nun ani?
Pagku asa lang.
Dagko na ni unod ni guro. Ang
Gagmay ra gud na kay ako ra nang paa kadagko ara.
tanom tanim.
Ay kining, pwede man ko kaning kuan kanang kanang itanom ba?
Ako na oh, kuha lang.
O dadani dito sa inyong balay para di mo mangayo. Ay. <laughs> Ako, si Aw jud jud kung pagkatao.
Tanom lagat di. Gani.
Kanaw kawatana, balanghoy.
Ngayo sila kamuting kahoy.
Mo na sakto. Wa pa ka. Wa. Nagsara ka mo ari diri, kami ra nagpahimulok sa imong balanghoy.
Wala na kuhaan naman na nako pero wala na ko gikuha ang kuan kanang
Ay ulit yung taktaklo na baron, gwapo ron ko kini kuan. Gwapo pananom ron kay takdol. Dili na, punas ron.
unas magud sayo ang kuan. Sayo ang unsa na.
Ah, labog jud siya dayo.
Wala na. Nila kay ako lang tam nagbalik.
Itawag ko ni Kapitan Do.
Hmm?
Itawag ko ni Kapitan Do.
Ngano man?
Ay siya.
Namoy naihatag?
Ito dos mil.
Maayo kay
Duura lang ko ninyo ugma diri kay. Ayo, namang gyud siya ang guni gud dia tanod daw ba. Tanod na ako nagbalingbing. Ko dili man na balingbing, nangabuhi man pud na sila gud. Ah, kita nung ano. Tama na.
Pilit na. Nino.
ha?
Kaning lahi kanang lahi mo kuan. Kanang binog dahon ba?
Dino dahon ba?
Pareho ra man?
Ah, di.
Kuan nga balanghoy kanang
Bintagi.
Mama na katong tanom sa gihing no?
Vietnam?
Oh, pag pag sport.
Hmm, Vietnam.
Ay, mo rin ang
Akatong ako, kanaw. Hilo na. Pangayo lang po sa kuha kay kuno na. Napunuan di nimo badaog.
<laughs> Gamay ra man na kuya.
Kato kag dagat gani.
Gamay ra.
Ano nga?
Mabusog na siguro sila ani. Ay ako kuya, lab lang.
Agoy Ginoo ko. May puna ang isa kay gamay ra man na o kana. Kung dili ka tuo, dito oh. Gamay ra guro nagunod kanang isa diha na.
Ay, matanom po na akong punuan ani ba?
Mailham na kay daghan
Uy, dako na po na ani, di na nimo ratog dungan oy.
Ana?
Dako dako na gyud siya. Ayun, matanom po na ako ni yang punuan.
Ako na po'y mangayo sa inyo.
Hmm, way problema.
Ako na po'y mangayo kay wala na po, di pa man ko katanom.
Kanang yelo oh.
Wala oy, nagtanom man ko inig kuan ako ako mang itanom diretso.
Salamat ko kay silingan na ta, maayo sa bahay dahil kag batasan.
Basta, basta dili ko sion.
<laughs>
Ug kusion siyempre mobalo sad ko.
Gani tama ko.
Ug dili ko kusion dili ra pod.
Namang guna may guna ko ni abot ba? Kusog kayo na balibaran po nako.
Ya gani. Okay ra oy. Wala man problema basta naa ihat naay kahatag.
Dugay man kami kuyog anak ko.
Ug naay kahatag di manghatag.
Oo.
Ug wala di.
Hmm, Sa ihatag niyo kung wala.
Oh, manghatag kay naa ug wala di. Sa sunod na lang.
Hmm. Hindi ko kita kita ni. Ah, kani.
Daghag ugat.
Katawa mo ta sa imo oy.
<laughs> Daghan gurog ugat. <laughs> Sige.
Ah, kita ni.
Hmm, daghan dagag unod.
Ah.
Sabi.
Salamat jud ani ha. Mama na ilang gamay.
I-alsa sa iya. Ialsa ipakita.
Unod oh. Ah. Ya okay na. Daghang kay unod. Magluto ko kamuting kahoy. Aray ko.